Yan mga bro, good morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome to my vlog tayo ngayon. Yan. At nadating nga ako na aking mga bisita na galing pang Lipa, Batangas. Yan, nandito sila sa dagat ngayon. Yan. Yun, naroon, naglalangay na yung isa doon. Yan. Mamamangka raw sila, mamamangka. At pagkatapos nila pamangka, nag-arya din ako ng lambat. Yan ang dulo ng lambat. Paparoon. Yun ang kabilang dulo, nandun. Sa gitna lang kayo ha, wag upo sa tabi. O, kaway naman kayo dyan. <laughs> Yan. Yan. Yan, sa gitna lang ako po. Yan. Yan, yan na sila. Mamamangka raw. Yan. <laughs> Ah. Yeah. Sumakay sila sa bangka at tuwang-tuwa mga bro. Uh, hanggang minsan lang makasakay sa bangka. Dandahan, ma madulas, baka ma dulas ba to? Yung mga namamangka nandun na. Ah. <laughs> Yan, at padoong na yung namangka. At maghila na rin kami ng lambat. Yan. Medyo makulimlim ang panahon natin ngayon mga bro.
Yan. At maghihila na rin kami pag nakaduwang siya. Yan. Baba na sila. Baba na kayo at maghihila na kami ng lambat. Hmm.
Manager, handa mo ngayong kaway.
Hindi, wag, wag nang lagyan ng kawayan at diretso na tayo. Maghihila na tayo. Up. Yeah. Basta. Yan mga bro, at maghihila na kami ng lambat. Yeah. Yeah. Uy.
Eh.
Oo, sabi ko na.
Doon.
Ah. Ah. Oh. Four hours. Ah. Okay. Okay, abante tayo din eh.
Huh?
Okay.
Yes, yes.
Oh, sobra na eh. Oo, ta. Baga na naman din sa ano, sa lam, ano, sa kasko ng bangka. Oh. Huwag ka dyan sa ulihan, dito ka sa unahan.
Ako?
Oo, dito ka, ilahin mo ang bangka. Yan. Dito ka mag-umawak sa unahan.
Ah, di.
Hmm. Yan, ilahin. Sige, diretso. Baldok na agad, oh.
Kaya nga.
Sagwanan mo dyan dandahan. Sige, sagwan. Yan. Oh, wala pa napapaklala dito. Sige.
Para lalim.
Sige, parito na ang bangka. Tulak na.
Yan, tapas mga bro. Oh. Oh, nalaglag yata ulit. Dito kasi baka oh. Oh, sabit na naman sa pang. Ayun. Nandiyan ka kasi sa uli. Hmm. Yeah. Yan, mga ngawilya, mga bro, yan. Oh. Okay, so alright. Yan. Ano ba ta? Atras eh. Sige, hila pa pa roon. Oh, sabit sa bangka. Oh. Oh. Ayun, mga bro. Atras dito, atras eh. Hop. Sige, sila lang pa pa roon. Sige. Oh. Sige, atras. Dito ka umatras sa kabila. Dito.
Atras, atras, atras.
Ah, ah. Ano? Okro, mahal. Oo. Okay, so alright. Oo. Sige. Ilan baka? Ulit, tanggal sa to. Hmm. Doon na kayo. Abangan nyo na kami sa tabi. Oh, sabi sa bato. Ayan. Okay, mga bro. Tapos na, magila. Okay, so alright. Abang na lang sa pagduong.
Morning, nanay!
Yan mga bro, at nakaduong na nga.
Si Bugi.
At tatanggal na rin ng huli. Yan mga bro, at magtatanggal na ng huli. Yan. Oh, kaway muna kayo bago magtagal. Yan, okay, so alright.
Oo, ano.
Yan, yung mga kasama niya.
<laughs> Bomba na, gar.
Ah, sige, Bira, tanggal. Yan. It's alright.
Ganda ng kulay dito ah.
Yan. Kahit pa paano, may pangulam na mga bro. Yan oh. Okay, so alright.
Rainbow. Meron din ba?
Yan.
Pwede yung ilagay sa ano?
Ulo lagi ang hawak.
Paano tanggal yan?
Ayan, doon. Mamamatay nga yan.
Ah!
Tiniti ko eh.
Yung.
<laughs> Uy, yan oh.
Uy! Alam nga, buhay, ulamin mo ng buhay na lang.
Ah, aray.
Ah.
Ulam.
Ari tabo, lagyan mo tubig. Oo, oo, oo.
Reggae.
Tabo mo diyan, oh.
<laughs> Uy, reggae.
Kaya mamamatay yan.
Oh,
Tubig, lalagay daw na ano.
Hasang.
Eh, wala.
Isda.
May tubig dapat.
Meron pa dito isa. Ay, mas maganda.
oh, bigyan doon. Oh, ano pa siya sa tubig?
Ito natin lagay mo ate.
Oh, yan.
Yan. Ay, patay boy. Ay, kawawa naman.
Ay, patay na siya.
Grabe yan.
<laughs> Ano?
Wah.
<laughs>
Hello guys.
Yan, oh.
Guys.
Yun, pata ka na.
Hmm. Buka yung lambat. Buka nyo. Yan.
Yan pala eh.
Oh, yan pala eh.
Yun.
Pwede mamatay.
Lawas-was lang pala yan ah.
Nakakaawa ay.
Kaya nga, tapos kakain. Paano kainin?
Grabe.
Paano kakainin yan?
Ay, maawa sa isda.
<laughs> Hindi may kulay boy.
<laughs> Mga aquarium.
Palampas lang ng palampas. Yan.
Di boy patay. Ayaw.
Lagi ang bro.
Dumugo eh.
<laughs>
Yeah, yeah, yeah. Ah.
Umabang ka.
Mabang ka. Ay, sorry.
Oh, buhay nga.
Yun! Uy, buhay pa nga!
Uy,
Uy.
Buhay pa gar!
buhay nga. Magilas! <laughs>
Isda yun. Isdang reggae.
Send mo kay Sir Tubo. Oy, si, si kumpare mo.
Isdang reggae.
Uy, uy, magilas.
Oh, doon ang iba, doon ang iba, magtanggal doon.
Nalipad pa.
Talay!
Magimay, magimay!
Oh, bigyan doon sa iba ang, ang lambat.
Oh, mabili.
Pa, puro lang palampas.
Isdang reggae daw.
Yun ba yun? Uy, yun pa.
Ah.
Bob Marley.
Balik ang bata yung magtanggal na parang yun. Dito.
Hindi, oh, pabili.
Yan.
Maghanap pa tayo.
Zero.
Uy, magkaibang kulay.
Gar.
Uy, maangas.
Oh, buntis na rin oh.
Gilas. Uy.
Ay, Ay.
Iya, kahit papatak.
<laughs> Oo.
Pag masabi ko na. Ano ka kamo?
Uy, labas ang up ko. <laughs>
<laughs> Kalahati na makakain.
Binawasan na ninyo.
Uy, eh, pagpumatak pa lang.
Uy. Uy.
Yan ang namin.
Yan.
<laughs> Yun, yun lang.
Yun, may pa Yan.
Ay, ah.
Tatanggal pa sila mga bro.
Isdang fish.
Yan. Tanggal lang ano yan.
May nahuling mat ano, matama ka na. Sa?
Wala.
Yun, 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 yun.
Matambaka ganyan nakita mo ngayon.
Hindi, yung kanina iahon nyo.
Hindi, parang wala man ako nakita sa matambaka.
Ay, pala nga na. Ah? Ha?
Okay.
Okay.
Pag-ibag muna tayo, guys.
Ah?
Kaya mano pala yan.
Mabuti. Nagutom.
Uy. Naulo siya
Manonood.
Si Biridol siya parang.
Mano fish pala yun. Kasi nga ako sa ulo.
Mas ang
Sa mga ulo.
Tama mo na.
Oo nga no.
Pirito sa mga ng pirito dyan.
Ay, pagbulan mo na gal.
One!
Oo. Ganun pala yun, Gar. Ganun pala, Gar.
Kaso hindi kaya, pwede kayo magputol ng
Oo nga,
Mga nagkalo nga. Ibang klima kasi makulimlim ay, madaming alapaap sa tao. Ayan mga bro, at di pa sila tapos magtanggal. Yan.
Kainin mo kung gusto mo kainin.
Ah.
Bird! Ano meron na kami na ano?
Meron na.
Parang ano? Ano masagwan? Si Mindoro.
Kamusta Maria? Malapit na yung Michael Jen. Ayun o.
Ano?
Dito nga. Ay, ayan. Oh, meron pang coral. Parang kunin niya na.
Yan mga bro, at patapos na sila. Yan. Yan. Pabuhat ng lambat din sa taas. Yan, mamamangkara yung iba din.
Lilipot ha.
At gusto ring mamangka, managwan.
Mas ate, pasakay na ninyo.
Ah, pasakaw ni, pasakay are, isa. Oh, sige, tawid na, patawidin mo na. Doon na siya at itong babae dito sa ano, sa may sahig. Yan, oh.
Di man na si Kelo.
Yan. Yan, oh. Okay, it's alright. Yan, dito ka ulit sa proa. Yan. Paayusin mo yung upo ng isa, huwag sa tabi. Oh, bumitaw ka dyan, Pudoy. Yan, wag lang sa tabi mo po ha. Yan, gitna lang.
Awag lilipot ha.
Yan. Okay. Yan. Ma mananagwan-dagwan daw. Yan. Yan. At mm, titingnan natin ang naging huli kung gaano karami.
Ano ang araw dyan?
Yan mga bro, ang naging huli yan oh.
Ano kayo si Prisa?
Sari-sari ang huli na huli ngayon. Yan oh. Yan oh. Oh.
Oh.
Oh.
Oh, kaway naman kayo dyan, oh. Yan.
<laughs> Welcome to my vlog!
Oh. <laughs> Oh, sari-sari.
Wow, iba yung dalawa.
Ang naging huli. Yan, paluluto lahat pang ulam para ano? Sabi nung isa eh kanila daw kakamatisan na uh, may sabaw. Na makaikot daw sila ng sabaw ng sariwang isda. Malayo kasi sila sa tabi dagat. Galing pa sila ng Lipa. Ayun, naroon na sila. Ayun, nasa laot na. Hmm. Nanagwan na. Ayan mga bro, at sila ay nang padaong na. Ya, naglangoy na ng naglangoy na yung iba. Ya. Ginadaong mo na. At ako'y lalaot na. At mm, mangangawil pa ako mga bro. Babaka sakali din.
Papagra, paparami ka. Uy, fish! Fish pa dito. Ano ko kaya sa dagat tayo, gano'n ko? Ano gagawin ko?
Oh, lagi di. Tsa!
Wala ko yata yan!
Kakainin talaga yan.
Ah,
At paglinis doon, pagtulong-tulungan na yan, tulong-tulungan na paglinis bago magbalnaw. Pag-iwalay niyo kawa, pag-iwalay yung kawayan. O sige, taas. Sige, taas.
Okay na yan?
Sige, abante pa, abante pa.
Okay, one, two, three, go!
Yan, ayos na yan. Ya.
Ano, three, sam?
At, mm. Yan, linisan na ninyo itong isda. At mm, para bago kayo mag ano eh makapag-almusal na. Ya.
Nakita ko sa Mega Laguna.
Yan, sige mga bro, at shout out nga pala sa kasama ng aking mga anak dito naging bisita ko. Yan. Oh. Yan. Mga galing pa sila Lipa. Yan, at shout out nga pala sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Magandang araw po sa inyong lahat.
Yan, at tayo po ay petsa twenty-eight ng Abril. Yan. At shout out nga pala sa mga taga-baybayin. At yung mga anak ko dyan, shout out din dyan sa Lipa. Yan, mga kapatid ko, shout out sa inyo. At nga pala, shout out din nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Yan, ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw at sa inyong paghanap buhay. Yan, at shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Muli, at ingat po kayo palagi. At shout out din nga sa mga O F W na nasa iba't ibang bansa. Ingat po kayo, ingat kayo palagi dyan sa paghanap buhay nyo dyan. Yan. Saan man kayo sa iba't ibang bansa, ingat kayo palagi. Yan, at sa mga tumatapos nga pala ng aking ads, maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. At sige mga bro, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man kayo sa ating daigdig, ingat kayo palagi. Okay, alright.